Ah, siya nga pala. Wala ba dito yung asawa mo? Baka mamaya makita.
Hoy! Sino ka naman? Bakit parang ang sweet nyo?
<laughs> Hoy, boy. Ano bang pakialam mo, ha? Paano pagsabihin ko sa'yo may relasyon kami na asawa mo?
Relasyon? Dahil ano? Dahil may pera ka? Chloe, ito ba yung sinasabi mo sa akin na hanapin mo sugar daddy?
Oo, Jeboy. Isa pa, may usapan na kami ni Jay. Nag-offer siya sa akin ng business at tutulungan niya ang buong pamilya ko.
Hoy, ano ba akala mo, ha? Naipaglalaban ka ni Chloe hanggang dulo? Bakit? May pera ka ba? Mayaman ka ba? Naibibigay mo ba lahat ng pangangailangan niya? Di ba hindi naman?
Oo, hindi ko ito ibibigay. Pero nagsusumikap naman ako eh. Para maibigay lahat ng gusto mo.
Ang pagsusumikap yan, ha? E tingnan mo yung sitwasyon ng buhay ninyo ngayon. E kinakawawa mo yung asawa mo eh. Tsaka alam mo ikaw, wala kang kwenta. Kasi mahirap ka lang.
Chloe, pag-isipan mo mabuti. Sana hindi ka lokohin yan.
Oh, may bagong order na naman akong bag.
Ay, pagod. Hi, babe. Kamusta ka?
Anong kamusta? Nasaan na yung pera?
Ah, yung pera. Ito. Ah, babe, pasensya ka na ah. Ito lang kasi yung kinita ko ngayong araw eh.
Coins? Hanggang saan naabot to, Jeboy? Nag-iisip ka ba?
Eh, Chloe, ginagawa ko naman lahat eh. Tsaka, sobrang hina lang talaga ngayong araw eh.
Aso ngayon, problema ko pa? Eh, kulang pa ito pambili ng bigas at tubig eh. Paano yung mga bayarin dito sa bahay? Paano yung mga in-order ko? Paano ko babayaran?
Chloe, nagsisikap naman ako eh. Huwag ka mag-alala. Gagawin ko lahat.
Wala akong pakialam pagsisikap yan? Yung ginagawa mo? Alam mo, Jeboy, pag hindi ka nagbago, pag di ka nagtrabaho ng maayos, maghahanap ako ng sugar daddy. Yung galing sa ibang bansa, balik bayan. Pagkadating niya, susunduin ko siya kasama yung buong pamilya ko. At after nun, magbubuffet at Starbucks kami. Tapos syempre, magbubook ng hotel para naman ma-experience namin yung lavish lifestyle. Hindi sa tulad mo.
Chloe, huwag ka mag-alala. Balang araw, darating din tayo dyan.
Tumigil ka na, Jeboy. Sawang-sawa na ako sa ganitong klase ng buhay. Alam mo, konti na lang, iiwan na talaga kita. Bahala ka dyan.
Ah, sir. Ako po yung mag-a-apply ng trabaho. Ito po yung CV ko.
Ano to? Hindi ka man lang ata nakatapos ng high school eh. Paano mo tatanggapin dito?
Ah, sir, opo, pero hardworking naman po ako eh.
Hard worker. Eh di sana, sa construction ka nag-apply. Kasi, tingnan mo, pang construction lang yung natapos mo.
Sir, grabe ka naman. Hindi naman po, tsaka, sir, baka pwedeng bigyan niyo ako ng chance para mapakita ko yung skills ko.
Anong chance? Ano maitulong mo dito sa company ko? Ha? Kahit nga janitor, hindi po pwede ang mga experience mo eh.
Eh, sir, di ba natututunan naman po lahat ng bagay?
Natututunan? Sigurado ka bang matututunan mo yung trabaho dito? Alam mo, wag mo nang sayangin yung oras ko. Okay? May construction doon sa labas. Sa susunod na building nito, doon ka mag-apply. Kasi doon ka nababagay. Sige na! Storbo.
Sir, wala po talagang chance.
Di ba sabi ko umalis ka na?
Oh, ano? Masaya ka ba sa date natin?
Oo naman, tsaka syempre dito sa binigay mong necklace tsaka singsing. Alam mo, ang swerte ko talaga sa'yo eh, no?
Ano ka ba, Chloe? Alam mo naman, di ba, na lahat ng kailangan mo, kayang-kaya ko ibigay sa'yo. Tsaka isa pa, alam mo naman, di ba, na mahal na mahal kita. Tsaka magsabi ka lang sa akin kung anong gusto mo kasi ibibigay ko lahat.
Alam mo, kaya ikaw talaga yung pinipili ko kasi talagang binibigay mo sa akin lahat eh. Di ba nga?
Tsaka meron pa pala ako ibibigay sa'yo. Ito, bagong iPhone.
iPhone?
Oo, tsaka ako na nag-unbox niyan kasi siniguro ko kung tama ba yung item na nabili ko. Ayan, para sa'yo yan.
O Jay, maraming salamat ah. Alam mo, sobrang napapasaya mo talaga ako.
Tsaka, syempre naman, no, eh, ano bang silbi ng asawa mo? Wala na nga trabaho, di ba? Mahirap pa. Wala kang mapapala doon. Kung ako sa'yo, hiwalayan mo na yun.
Actually, balak ko na nga talaga siyang hiwalayan.
Ah, siya nga pala. Wala ba dito yung asawa mo? Baka mamaya makita.
Hoy! Sino ka naman? Bakit parang ang sweet nyo?
<laughs> Hoy, boy. Ano bang pakialam mo, ha? Paano pagsabihin ko sa'yo may relasyon kami na asawa mo?
Relasyon? Dahil ano? Dahil may pera ka? Chloe, ito ba yung sinasabi mo sa akin na hanapin mo sugar daddy?
Oo, Jeboy. Isa pa, may usapan na kami ni Jay. Nag-offer siya sa akin ng business at tutulungan niya ang buong pamilya ko.
Hoy, ano ba akala mo, ha? Naipaglalaban ka ni Chloe hanggang dulo? Bakit? May pera ka ba? Mayaman ka ba? Naibibigay mo ba lahat ng pangangailangan niya? Di ba hindi naman?
Oo, hindi ko ito ibibigay.
Pero nagsusumikap naman ako eh. Para maibigay lahat ng gusto mo.
Ang pagsusumikap yan, ha? Eh, tingnan mo yan yung sitwasyon ng buhay ninyo ngayon. Eh, kinakawawa mo yung asawa mo eh. Tsaka alam mo ikaw, wala kang kwenta. Kasi mahirap ka lang.
Chloe, pag-isipan mo mabuti. Sana hindi ka lokohin yan.
Tsaka isa pa, Jeboy, nakapag-desisyon na ako. Sasama na ako kay Jay. Doon na ako titira sa kanila.
Hoy boy, tsaka isa pa. Huwag na huwag ka nang papakita sa amin ha. Kasi sa oras na makita pa namin yung pagmumukha mo, kayang-kaya kitang ipadispatcha.
Karma na bahala sa inyong dalawa. Mga manloloko.
No, tara na, iwan na natin yan. Wala nang kwenta yan eh.
Oh my gosh! Kaya pa talaga ako nasiraan. Ay, nandito pa ako sa gitna ng kadiliman. Ano ba yan? Ano ba sira dito? May vibrator ba dito? Or makina? Hindi ko alam.
Ah, ma'am. Ano po nangyari sa sasakyan mo?
Ay, hello po kuya. Eh, ano kasi? Nahinto ako dito kasi hindi ko alam kung paano paganahin to kasi nasiraan ako.
Ah, ma'am, ayaw po ba mag-start?
Ay naku, ayaw mag-start kuya. Kanina pa ako pa ganun-ganun, oh.
Ah, ma'am, madali lang po yan. Gusto mo, tulungan po kita.
Ay talaga, naku, ang bait mo naman kuya.
Ah, ma'am, ganito lang po yan, no?
Ay sige kuya ha. Naku kuya, maraming salamat ha. Naku kuya, pag napaandar mo yan, naku, maraming blessing na darating sa'yo. At unfortunately, bibigyan pa kita ng blessing.
Ah, ma'am, pwedeng pera po nung susubukan ko po.
Ay naku kuya, sigurado ka mapapaandar mo yan ha. Nako.
Ah, ma'am.
Sige na kuya, kasi malayo pa yung uuwian ko. Tsaka uuwi pa ako na Marawi City, dadaan pa ako ng Tawi-Tawi. Alam mo yun, magbabangka pa ako kuya. Tapos maiiwan ko lang yung kotse ko kasi... Ha? Aba! Bongga, bongga, bongga! Galing, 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 galing!
Ma'am, okay na po.
<laughs> Ay kuya, ang galing-galing mo ha. Napaandar mo yung sasakyan ko. Ah, kuya, ano ba gusto mong regalo na gusto kong gawin sa'yo? Ano, may kailangan ka ba? Gusto mo ba ng kung ano? Pera? Pera, pera?
Ay, hindi po, ma'am. Ah, kahit ma'am, trabaho lang po sana. Kahit ano lang po. Kahit anong trabaho lang, tatanggapin ko po. Kailangan ko po kasi talaga ng trabaho eh.
Work? Ay naku kuya, kayang-kaya ko ibigay sa'yo yan kasi actually, naghahanap ako ng tauhan sa restaurant ko at ikaw na yan!
Talaga, talaga po ma'am, kahit wala pa po akong experience.
Bongga! Ay nako, no need to experience. Kita mo naman, oh. Kita ko mabuti ang tao at mapagkakatiwalaan ka. Kaya ikaw na yung kukunin kong tauhan ko.
Ah, sige po, ma'am. Maraming salamat po, ah.
Oh, siya, sige. Sumama ka na sa akin sa sasakyan, ha? Ikaw na mag-drive para sa akin para diretso na tayo sa restaurant.
Sige po, ma'am. Eh, ma'am, sarado ko po muna, ah. Sumakay ka na po sa loob.
Siya, sige, sige. Thank you, ha.
Sige.
Naku, ang galing-galing naman ng baby na yan. <laughs> Ang galing-galing, ay. <laughs> Ang galing. Ang galing. Oh, papasok na ako, ha? Halika na dito. Salamat ulit, kuya. Shoot ka. Halina. Oh my gosh. Sobrang taas ng sales namin ngayon. Nakakaloka. <laughs> Ah. Jeboy? Jeboy!
Ah, yes po, ma'am.
Ako, Jeboy, alam mo ba? Guess what?
Ah, yes, ma'am.
Ako, Jeboy, alam mo ba, gusto lang kita batiin kasi simula nung dumating ka dito sa restaurant ko, sobrang taas ng pag-increase ng mga sales natin dito. At nang dahil yun sa'yo ha, bongga ka dyan.
Ah, ma'am, ginagawa ko lang naman ng tama yung trabaho ko. Tsaka, ang dami natutuwa sa akin mga customer.
Tsaka hindi lang yan. Kasi tumawag si Mr. Smith at si Mr. Dracula. Alam mo kung ano sabi?
Ano po? Ano po, ma'am?
Gusto nila at willing sila mag-franchise dito sa restaurant natin kasi sobrang sarap na ng mga food natin tsaka dinadayo ng mga maraming Pilipino.
Ma'am, good news po yan. Tsaka, ma'am, lalawak na tong restaurant natin.
At hindi lang yan ha? At dahil napabilib at napahanga mo ako, ang gusto ko ay i-promote kita bilang...
Ah, ma'am, pa-intense ka pa. <laughs>
<laughs> Siyempre. Gusto ko i-promote kita dito ng manager dito sa restaurant.
Talaga, ma'am. Dahil dyan, ma'am, lalo ko pang pagbubutihin yung trabaho ko.
Tsaka hindi lang yun, ha? Siguraduhin mo na maayos ang lahat kasi darating yung bisita natin ngayon. Sila Mr. Smith at si Mr. Dracula.
Ah, ma'am, excited na po ako ma-meet sila.
Tsaka, Jaboy, ha? Gusto na kita i-congrats.
Congrats! <laughs> Cornstarch!
Kasi lahat naman ng natatamasa mo ngayon, deserve mo yan eh.
<laughs>
Kasi masipag ka, tsaka mapursige ka, at lalong-lalo na, mabait kang tao. Tsaka deserve mo lahat ng mga blessing na dumarating sa buhay mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po, ah, ma'am. Maraming salamat po.
Congratulations, Jeboy! O, mamaya ha, pagka-out natin, ise-celebrate natin yan.
Sige po, ma'am. Ah, ma'am, may ginagawa po kasi ako sa kusina eh.
Ah, sige na.
Sige po.
Ako na bahala dito sa mga customer. Nakaka-proud naman tong si Jeboy, ha? Bilib na bilib ako sa mga ganyang klaseng tao. Naway tularan ng mga sambayanang Pilipino.
Oh, Marimar, bakit? Ah, nandiyan na sila Sir Smith. Oh, sige, papunta na ako. Malapit na nga ako eh. Nagpark lang ako saglit. Oh, sige na, mamaya na lang. Bye-bye.
Jeboy?
Oh. Chloe, anong ginagawa mo dito?
Ang laki yata ng pinagbago mo ah.
Hindi naman, konti lang.
Alam mo, Jeboy, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Gusto ko sanang makipagbalikan sa'yo kasi iniwan na ako ni Jay eh. Tsaka isa pa, di ba, asawa mo naman ako. Bakit hindi natin subukan ulit?
Chloe, bakit? Nung naghihirap ako, di ba iniwan mo ako? Eh sinabi ko naman sa'yo, di ba? Na gagawin ko ang lahat para sa ating dalawa.
Kaya nga nagsisisi na ako, di ba? Pagbigyan mo naman ako, Jeboy.
Huwag ka mag-alala, Chloe. Napatawad naman na kita eh. Pero hindi na natin maibabalik yung tulad ng dati. Tsaka, ikaw nga yung naging inspirasyon ko eh. Para marating tong lahat kung ano meron ako. Pero, I'm sorry, Chloe. Di na kita babalikan. Tsaka, mauna na rin ako. May meeting pa ako eh.
Jeboy, sandali! Jeboy!